Guys,
Madalang lumabas.
maglalakad kami doon papunta. Ito yung ano. Ito yun. Al Bateen Executive Airport.
Nag-video ako.
Ayan.
Ano ka, live?
Saan ga tayong load nito? Tangina na. Eh, sorry.
Mag-live.
Live ka? May load ka? Buti pa sila. May load. Oh, lakad-lakad lang tayo. Pero malamig ah, in fairness. Kayang-kaya to.
Hi kami.
Yung kasama namin dito, yayamanin. Ayan.
Napakainit.
May load daw siya.
Live mo na.
Kaming mga mahihirap.
Hindi ko mai...
Video-video lang.
Sabi ko wala.
Sabihin mong naiwan doon, asawa niya, anak niya. Utusan niya asawa niya mag <laughs> timpla ng kape.
Magtimpla.
Ano ba yan?
Lakad-lakad kami pero malamig.
Hindi man lang mautusan.
Hindi ko parang
<laughs> Guys, may area dito. Walang building. Eh, yung amo daw namin <laughs> si amo magpagawa dito. Pagawaan niya ng building. Gawin niya ng bahay. Yan, yan, oh, yan. Malaking space yan. <laughs>
airport.
In my dreams. So, malapit kami, malapit na kami sa police station.
Diyan ba tayo? Diretso tayo. Ay,
Dito tayo dumaan sa kabila. Ikot pa doon eh. Dito, ikot pero medyo malapit-lapit na. Guys, merong puno dito ng kahoy. Tignan mo. Madilim. Oh, madilim ba? May bunga yan. Alam mo yung bunga na to? Hindi ko rin alam. Paano ko ba sasabihin? Gamot yata to. Ipapakita ko sa inyo. Pag tag-init ito, ganito siya oh.
Aray ko,
Walang dahon. Yan.
Sadyang ganyan pag taglamig, nasa kanabuka ang dahon. Tag-init.
Pero may bulaklak yan siya. Namumulaklak yan. Malayo pa kami sa pupuntahan. Itong bahay na daanan namin, maraming kamera.
Jaja din daw.
Sasayaw-sayaw tayo sa harap ng kamera ngayon. <laughs> Dadaanan namin yung kamera.
Lakad-lakad daw. Pagdating naman ng bahay.
Neng, doon tayo dumaan sa may kamera, Neng.
Pagdating naman ng bahay. Pagdating naman ng bahay.
<laughs> Ayan. Oh, ayan, harapan, oh.
Ng bayo ng bahay.
Ating gading gadi. <laughs> Sasayaw-sayaw tayo. May sasakyan na malaking dumaan. Yan ang malunggay na dating ninakawan namin. <laughs> Ayan, malago ng dahon. Ang dami na. Walang kumuha.
Kami lang yata ang nanguha dyan. Hindi sila mahilig sa malunggay. Oh, yes. <laughs> Tingin-tingin din pag may time. Malapit na kami, medyo mga 3 minutes pa. Ayan, malapit na kami, guys. Dito lang kami sa ano, hulugan ng pera sa Al-Ansari. Al-Ansari, Al-Fardan. Al-Fardan ka kasi ibang lahi yan. Al-Ansari siya? So, doon, doon, guys.
Mas mura dun sa Alpardan.
Oo.
Magaling kung may Nasa akin.
Asan yung address na eh? Doon na tayo, oh. Pares lang naman, international yan, day.
Yan?
Oo.
Doon na to.
Doon na. At saan baga? <laughs> Mag-Baskin and Robin. Ayan ang Baskin and Robin. Masarap ang ice cream dyan. Andyan yung cotton candy. So doon kami sa Al Ansari papasok. Ayaw niya doon sa Al Fardan. Okay. So ngayon malamig dito. Ha. Nainitan na kami sa kakalakad. Pasok. Andito na kami. Guys, namin sa grocery store. Ha? Ano? Anong bibilhin? Ah, ano bibilhin mo, Neng? Ay, nga sabi ni Tuta, tinapay na naman. Lagi ka na lang kay tinapay. Bumili nung isang araw, tinapay. Ngayon, tinapay na naman. Huwag kang mag-alala at kami nangangain yan. <laughs> Dito tayo sa may tinapayan. Ayan, toast.
May laban sa bahay pa?
May laban, bless.
Marami pa yan? Mga
Burger. Oh. Ah, ito yung masarap sa ano, ano? Cobs. Ay, ano sa baba? Salmon.
Where is the salmon?
Ima din, ima.
Otso yan.
<laughs> Ima yung hamon sa Carrefour. Iba yung salmon sa Carrefour.
Madali naman ito maubos. Tama na ito.
Saan? Magkano dyan?
Magkano? Anong itsura ng salmon?
O, doon na lang, Ning. Pares lang naman. Ano itsura di salmon?
Ngayon?
Oh, ibang brand to, made in UAE. Yan.
Tama.
Mura lang.
Bili si Rosie. Yung lima niya, di tatlo na.
Kaya pa.
Sino?
Eh, magkano ba doon, Neng? Neng?
Saan?
Dito, doon sa isa.
250.
O, mahal doon. Pilipino kasi dyan. Filipino style. Ito ay Arabic style to dito.
Isa pa?
Arabic.
Tama na.
What's the style? Arabic style. Sasamahan ko sila mag-grocery.
Ayan, ang daming egg. Yung maliit na bag. Ayan o, 9. 9 lang.
Oh, magkano na yon?
Piraso lang yan.
9, ha?
Ilang piraso?
Magkano ba yung tinapay?
15. Uy, 15! Small.
Magkano yung tinapay?
Tag 7 man yun mahigit.
Oh.
Mapipirat ang itlog. Ha? Ingatan, ingatan. Ano tingin mo dyan? Ah, buto. Buto, Neng? Ayun, Neng. Dito po ay karne na area. Areang karne. So, papunta kami sa isdaan.
Ang orange ni babae.
Pero dadaan kami dito sa may mga protasan. Sino yan? Guys, nasa protasan kami. Ayan, ang daming orange. Nagka-orange-orange na.
Ay, yung gulay. Eh, ayos.
Guys, nasa isdaan kami. Pwede ba to peso?
Ilan yan? Ha? Ilan yan? Yan lang?
5.
Oh.
Yes. Ah, maganda ba yan?
Ha? Dawa.
<laughs> This is good, good.
Ito, may lamang ganyan? Oh, yan.
Puro ulo.
Yan na po na yan.
Dalawang ulo? Dalawang ulo. Ayan guys. Ang ganda ng shield nila. Wow. Ito bilhin namin ulo. Uy, saan to ilagay?
Ay, bitbitin nyo.
Ala! Bitbitin. Bitbitin daw. So guys, magbabayad kami dito.
No.
Magkano yan?
Ayun na. Ayan, dalawa.
11. Ayo.
Bakit, Ning?
Ilan ito? Dalawa atin ano?
Ah, tabit isa.
Wala man lang tayong dalang bag.
Isang scan, tapos may pindutin yata na idalawa yan.
Hindi ah.
Ah. Ah, pwede idalawa ganun?
Mm. Atin yan. Ano bag? Eh, kung humingi ka doon.
Ito, ba't hindi mo ito i-scan?
Ah, ano yan? Ah, iskani, dali na.
Itlog. Sila na nag-i-scan dito. Self-service.
Mamaya ito.
Ay, separate yung ano, kanila.
Mm. Mm. Mm.
Oh, yan.
Hindi, tatlo saan nakuha?
Ay, doon yan.
Yan ay cashier dyan yata.
Ala, napirat na.
Ala, napirat.
Aray, ibigay ko kay Bill.
<laughs> Ala, may video ko, may ebidensya.
<laughs> Ay, sarado na. May video, wala na. Ah, hindi na.
<laughs> Ibalik mo naman. <laughs>
Kaya nga.
Huwag naman ibigay kay Bit.
Tama lang ang isa?
Oh, yes. Ay, dalawahin yata kasi ano eh, magbitbit tayo eh.
Dalawahin mo. Gawa na yung bait. Oo.
O, di tatlo. O, scan.
Oh. Scan. Dalawa. Tatlo, bless? Tatlo pala. Tatlo ning. Oh. Anti-plastic bayaran.
Tawag, 61. Tawag 61, oo.
61 lahat.
Eh, ano mo? Miss ko.
Guys, tapos na kami. Nag-grocery na kami. Ayan, may grocery na siya.
So,
Ayun, grocery ko. Ang dala ko ay itlog. At saka, ano, hindi, nandito sa akin.
ano isda? Nilimutan niya. Ah, isda.
At saka ulo ng isda. Alam mo ba ang ulo ng isda dito, ulo na salmon? Ay masarap kahit walang laman. Mapahigop lang kami sa sabaw, okay na.
Masarap ang sabaw niya.
At ito naman yan, dala-dala niya ni Manang Biday. <laughs>
Ano?
Si Manang Biday yan, Manang Biday. Ayan.
Saan ba nga tayo dumaan? Saan ga?
Dito, sa may bagnutan.
Dine?
<laughs> Bagnutan. Alam mo yung bagnutan, Neng?
Tara, daan tayo sa dukan. Pabili akong tawas.
<laughs> Ala! Bakit hindi tayo naghanap doon? Meron tawas doon.
Ay, dine. Sa dukaan ka rin.
Ay, Diyos ko, day. Tawid tayo, tawid. Ay, hindi pa naman yan kasi may ham.
Nangangati na ang puki ko.
Malayo pa naman dyan, ikot eh.
Ariga ang dukan. Hindi, ano?
Ikot nga dyan, pauwi doon.
Ayan oh, diretso na oh.
Hindi, ari malayo. Dili.
Akala mo kay diretso yan, bless. Ikot yan doon, day. Ah, ikot yan dukan.
Tamo, mainit.
Galing na kami sa grocery at hindi <laughs> may naiwan pa talaga. Meron yan doon.
Ano mo katawas? Ano katawasin mo?
Merong tawas yan doon. Sa Coop may tawas.
Basta akong silip-silip.
So dito sa, eh, meron din naman dyan sa Bakala. So tara na, let's go to the Bakala. Lakad-lakad. Ayun ang Bakala. Oh.
Mainit.
3 minutes, abutin namin yun, ha? Yan, may simbahan dyan. Yun. Pusa naglalakad. Ayan. Oh. Oh, may bila dito. Ang daming bata. Nagsisigawan. Aray. Guys, adan. So may malunggay dito. Oh, ayan, oh. Siguro may Pilipino dyan nakatira.
Oh, may swimming pool.
Ay, compound yan. <laughs> Mayaman yung nakatira dyan. So, adan, stop muna. So, naghahanap kami ng tawas. No, tawas powder.
Oh.
Ayun!
Oh.
<laughs> Nasa harapan lang namin.
Sulintig 4 pala to.
Oh, bye! Ganun talaga ang presyo.
May dilaw at saka pula.
Ay, ano lang yan, packaging. Walang purpose yan. Packaging lang yan. Bless, ito akin, oh.
Galing pa pala itong Pilipinas, Edith.
Ay, malamang. Pilipinas lang meron yan. Yun. Ah, ayoko ng kiwi. Gusto ko lemon. Ayun, lemon mint. Ito kay Rizalin din. O, bayaran mo? Ikaw? Ay, tubig siya. Ayaw niya. So, kami lang.
9.
9. 9 daw. 9 lang na bayaran niya. Thank you.
Coke ang akin, Coke.
Ala, hindi. Pares tayo.
Ay, ayaw ko niyan.
Pwede balik?
Pwede balik. Ayaw kong Coke. Ayain na, ayain na. Akin na. Akin na, akin na, akin na, akin na. Okay na. Ay, hindi pa malamig.
Ay, saan ko kaya kinuha? Sa semento.
Hindi malamig. Ayoko.
<laughs> Nito, tingnan mo.
Ala, edit ka na. Ano dyan?
Ayan.
Yan, ang daga. Yun. Naglakad na yun. Hinabol na ng lupa.
Ay, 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 ay,
Yan, yan, yan. Yan, daga.
ay. <laughs> Sige, racing tayo, ha? Ah, yun. <laughs>